Sa number 3, Comelec Kanlaon, Bago kag La Carlota City ang may contingency plan na para sa eleksyon in kaso nga magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon. Suno kay Comelec NIR Director Lionel Marco Castellano, kahapon nagsapol siya sa mga election officers agud to mapasiguro nga plastado ang tanan para sa piniliay. Ang La Castellana na lamang ang wala pa maka-finalize sang contingency plan bangod nga ginahulat man sang Comelec ang contingency plan sang LGU bangod dapat magasanto sila. Ang Canlaon City sa Alert Level 4 ang iga-evacuate ang mga apektado sa Guihulngan, Vallehermoso kag iban pa gid nga mga lugar sakop sang First District. Ang Canlaon City ang may pinakadako nga apektado nga populasyon kung magsaka sa Alert Level 4. Isa sa ginalantaw sang Comelec ang pagbitbit sa mga automated counting machines, mga ballot boxes kag iban pa nga sa lugar, agud to bisan nagsaylo sa lugar, padayon sa gihapon nga makaboto ang mga pumuluyo. Bahin naman sa Bago kag La Carlota nga ang apektado ginalantaw pagadal-on sa mga lugar sa norte sang probinsya sila sarang mahakot pabalik sa para makaboto sa adlaw sang piniliay. Isa man sa ginalantaw sang Comelec nga sarang matabo sa La Castellana amo ang pagpahamtang sang makeshift nga mga polling centers.
We have identified six municipalities na pwede namin i-spread out din yung mga voting centers. And I have required the election officers to get a certification from the principal na mag-certify na pwede na gamitin yung mga classroom para sa taga Canlaon City. And alam mo kasi, hindi lang voting center ang ililipat natin eh, pati yung opisina ng election officer, ng treasurer, doon din gagawin yung sa Canlaon, doon din sila sa Guihulngan. So, yung canvassing, ililipat mo din sa Alert Level 4.